I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Ganda ng area mga kakugi. Wow na wow. Tingnan nyo naman yan. Boss,
Oh, wala na.
Masyador.
Wala Di na
Ikaw na lang, ditso lang ka.
mayong hapon. Guys, si Boss Dr. Harold Buaya.
Buaya.
Kumusta, boss? Greetings sa atong mga kakugi viewers, boss.
Maayong hapon. Kakugi. Oh, diri sa welcome diri sa J Angel Game Farm. Owned by Dr. Harold Buaya.
Barangay Tunga.
Barangay Tunga, Moalboal, Cebu.
Yun. Guys, siyempre kasama natin Sir Stephen o si Titboy pa rin.
Tayo, ang ano, sarap ng hangin dito.
Lami itog, no? Lami din na yung syudad, no?
<laughs> May butong, magpa kuantang butong.
Boss, katong mga kasama natin, boss. Introduce, Boss Harold.
Oh, my brother. Dennis.
Dennis.
Dennis, Dennis. Yun, brother, kapatid.
Handler si Peter
Peter.
Peter. Oh, Peter, ha?
Handler.
Handler. Muna imong sinaligan diri.
Kaligan, trusted.
Si Boss Dennis na po ni siya manukan.
Kami partner.
Ah, kamo ga partner diri. Itong J Angel, boss, matagal na ba tong farm na ito, boss? Parang tingin ko bago yung pintura.
Kuan, we are started September 2022.
So mag 3 years pa lang.
Oh, mag 3 years pa lang kami dito.
But before, nagmanok na ako. Before dito sa area na to, nagmanok na ko doon sa amin doon sa bahay. And then nakasawa ko ng taga Alcantara, Pulo Alcantara, dinala ko yung manok ko dito doon. Before ako nag-start dito, dito na for lifetime na.
Lifetime na. Itong lupa na kinatayuan natin ngayon, boss, ano to? Nabili mo to or nag-rent ka lang?
Nabili ko.
Nabili talaga?
Nabili ko to sa mga kapatid ng papa ko.
Ah, sa mga tiyuhin mo.
Oo, kasi ang original landowner nito yung lolo ko, late Leoncio Buaya, na subdivide ng mga anak niya, which is papa is also isa sa mga inheritan, oo.
Isa sa mga heredero.
And then yung mga kapatid niya, yung papa ko, ibininta din dito sa akin yung share nila.
Yung share nila. So,
Tatlong share ng kapatid ni Papa ang nabili ko. That's why nabuo itong farm.
umabot na ilang ektarya to, boss?
Almost 2 hectares.
Almost 2 hectares.
Almost 2 hectares kasi 6,403 per share.
Kada isa ka share. Oh.
Oh, per share. So times 3, mga
18, 1, 8, oh, mga 1.9.
19.
Mga 1.9 siguro, no?
19 siguro.
15, mga 2
19,000,
Oh.
hectares.
Almost 2 hectares jud.
almost 2 hectares.
Dito sa almost 2 hectares, palagay natin mga 19,000 square meters.
<coughs>
Ilan ang nagamit na square meters ito para sa manukan, boss?
Siguro mga ano lang, one share lang sa 6,000 lang.
So mga 6,000 lang. Oh, pagpasok namin dito, malawak yung lupa doon para expansion yun or bahay na.
Ay. Walang 6,000 yun.
Wala ni sa 6,000, no? Wala ni.
Wala siguro.
Mga half hectare guro, no? Ang nagamit kasi nandun pa, nandun.
Oh,
Sa may bakod, di ba? Wala pang mga nakalagay mga tipis doon.
wala pa. Hindi siguro naabot doon.
<laughs>
Ubos nga scrap sa kuwan yan sa Bagyong Odette.
Yung mga ayero, yung mga sin.
Oh, binili namin sa mga scrap.
<laughs> Wholesale lahat.
Oh,
<laughs>
Wholesale.
na nakabili kami ng mga scrap. Yun ang ginamit namin na pangbakod. Kasi mas safety din yung ano, yero na bakod.
Ilang buwan. Ah, ingay, maingay yan.
Tama, tama. Tsaka madaling i-fix. Madaling i-fix.
Madali i-fix then may less gastos.
Maingay.
Less gastos, tama. Kaysa i-concrete mo.
Konkreto yung hollow block, mas medyo mahal-mahal yung gagastos.
Oo, yung ibang nagfa-farm, boss, ang
Tagal
Dali lang akyatin yan, yung hollow block.
ginamit nila yung cyclone. Yung interlink ba?
Oh, mas dali.
Sterling, malusot man.
Oh, delikado.
Ya, ang problema doon, makikita ng mga masasamang elemento kung anong nandun. <laughs> Diba? Tsaka madaling akyatin.
Yung dito na portion sa dito sa ano, north side,
Sa north side, dito. Mga parang bagong yero doon.
ang level niyan is ang lagpas tao lang.
Oo.
Yung ano, yung mga few months ago, mayroon nag-attempt dito na pumapasok.
Mm. <laughs> Patay.
Kaya magnanakaw siguro ba?
Mm.
Pero ano yan, maingay yan eh.
Yun nga.
Ay, mag-attempt.
Walang tao dyan.
May tao, may dalawang tao na binilin ko dito.
<laughs> Mm.
Pero ang ano, parang may nagtitimbre siguro sa kanila na baka natutulog siguro yung mga tao na
Oh, sali.
Mm. Kasi iabot kayo madaling araw niyan eh.
dito. Abot kami dito mga 12 mga 2 o'clock in the morning.
Yun. Kadalasan.
Oh. Yung sabi ng tauhan na ano dito, mayroon daw umaligid na motor mga bandang 11 o'clock, 12 o'clock ng gabi.
Mm. Mm.
So, ang ginawa niya, nagmonitor na lang siya, inaabangan na niya papasok.
Mm. Tapos, ready na yung shotgun.
And then pag <laughs> ano na nalaman ko, sinabi niya sa akin, ay ako na lang pa-extend ko yung bakod sa
<laughs>
Taas, taas.
Oh, pinataas na talaga.
pataas. O, kasi may tendency pag mababa lang yung level, maka ano ba?
Oh, isang patong lang eh.
Maka then
Kaya
Oh, dala lang ng hagdan.
makasilip sila.
Tama.
Masisilip nila na maganda, maraming manok.
<laughs>
Ito ang mas delikado kasi dito.
Hindi, dito mas delikado. Dito maraming manok.
Oh, mas maraming tao dito, may daanan.
Oh, may daanan kasi papunta na Bugho,
may kalsada yan, pala Bugho.
Oo, papuntang Bugho.
yung access doon.
Pero yung daanan dyan, lupa din namin. Pero kung pwede man ipasara yan, kaso lang, doon na
Kawawa namang nasanay na ba diyan magdaan? Ikaw, Boss Dennis, saan ka nakatira? Doon rin sa ano, sa Tunga.
Tumunoy ako.
Ah.
Sa mobile.
Pero ako talaga ang kuwan talaga, yung unang nagmamanok sa kanila.
Ah, ganun. So, dating seaman.
Kasi dati ako seaman eh.
Oh, negosyo na ito.
<laughs> Ikaw ang overseas. <laughs>
Tapos mga manok ko dati, galing Maynila talaga. Yun ang ginagamit nila na pag kuwan.
Oh. So ikaw, among the Buaya Brothers, ikaw yung unang parang masasabi natin na bumibili ng manok from Luzon or nag-i-import. Parang ganon. Ganon pagkasabi.
Within Pilipinas lang.
Ah, within Philippines lang.
Wala pa kami naka-import ng ibang bansa.
Philippines lang. Kaya alam ko kasi yung lugar kung saan bumibili ng mga magagandang manok.
Mm. Oh, yun.
Kasi misis ko taga Laguna.
Ah, Tagalog.
Ah, dami manok.
Tagalog imo misis.
Lalo na San Pablo, maraming manok doon.
San Pablo, Laguna.
Santa Cruz siya.
Santa Cruz sila
Santa Cruz.
Santa Cruz.
Tapos yung mga farm doon, lawas pasok lang ako.
tawa niya.
Kay na B-Boy Enriquez, kay na John
Kilala ka na. Mm.
B-boy sa Tanay.
Mendoza,
Oh, kay GM Mendoza.
napasok ko na yan.
Ano yan sa kanila?
San Pablo.
San Pablo.
San Pablo.
Oo.
Saka mayroon pa isang Big time din dito sa may San Pablo, sa may banda ng Lucena, na nakalimutan ko yung pangalan. Magagaling din manok doon napunta ko. Nakakuha din ako doon.
No. So yun ang mga materyales na una yung mga ginamit.
Oo, yung mga ginagamit nila dati.
Wala na ngayon yan ngayon.
Wala na, na di na maintain nila.
Na ano na, hindi na maintain.
Ah, hindi na maintain.
Palipat-lipat kasi may kami ng ano lugar.
Tagal yun.
Before dito na ang final destination.
Tapos mawala yung ano.
Oh, yun. Dito sa J. Angel Game Farm, Boss Harold, ang mga materyales nyo nga rin is mga island born lang talaga.
Island born lang. Wala pa kami ka-try ng import na galing ibang bansa.
So, so mga island born. Pero anong mga lines yun, boss?
Usually, ang meron namin dito is yung sa Banahaw Lines, Mount Banahaw Lines, yung SBR, yung Perfection Roundhead, yung Kelso nilang Johnny
Jumper. Ah, di, Bishop ba na nga?
John Bishop,
GB,
Ah, John
John Bishop Kelso,
John Bishop.
Bishop, JB Kelso na siya, no?
at yung Doc Halsey Lemon.
Lemon.
Yun ang na-acquire. At saka yung Tornado Hatch na. At saka, ano pa yun? Tornado Hatch ba?
Tornado Hat.
Tornado Hatch. So, hindi kayo nagkuha sa Gal and Butcher nila?
Lima ka bloodline.
Wala pa. Baka to be followed lang siguro.
So, yun ang mga mini-maintain nyo ngayon.
Oh, mayroon na kaming na-breed, ano pa, mga stag at saka bull stag. Yung
Nag-street breeding kayo? Wala kayong crosses?
nag-street breed kami muna.
Sa Mount Banahaw Lines?
Oo, wala pa kaming crosses. And then, yung ibang blinds namin, yung galing kay Art Lopez sa Bacolod, yung Mel Sims Black nila.
Ano yon? Okay, Milsims Black niya.
Oh, yung saka yung Gilmore Hats niya at saka yung White Hats.
Yung White Hatch.
Ayun ang na-acquire namin doon mga way back 2017.
Oh.
Yung sa Mount Banahaw 2023 yata yung na-acquire namin.
Bago lang.
2023.
23.
July.
So personal kayong nakapunta talaga sa Mount Banahaw.
Siya.
Kayo mismo ang namili.
Siya ang pinapunta ko.
Boss Dennis, ikaw talaga ang nagpili doon.
Ako pumili doon.
Oh.
Hindi ka makapunta doon pag wala kang appointment.
Shout out.
Yun, tama, tama.
Shout out Don Ramon. Shout out Don Ramon.
Shout out!
Mount Banahaw. Balik kami dyan.
<laughs>
God willing. Tsaka, dito ba sa J Angel Game Farm, Boss Harold, meron kayong mga for sharing dito, mga for sale? Ganon?
Oh, ano din kami, nagbibenta din kami.
Yung mga binebenta nyo, mga stags, mga crosses, saka pang material.
May ano yung mga F1, nagbibenta din kami. Yung mga two-way cross din, nagbibenta. Kung depende sa buyer kung anong gusto nilang kunin.
Kung okay lang sa inyo, boss, matanong namin kung magkano ang presyuhan nyo dito. For example, sa mga crosses natin, Mga stags, oo.
Oh, sa stag process namin, 6K.
6K.
Yung, ano,
Pag ano, brood stag,
yung brood stag namin, 15.
15. Tapos mga pulit,
Yung pulit namin, 5.
5K. Hindi kayo nagbebenta dito ng mga day old, mga 3 months old?
Hindi pa kami nakatry.
Hindi pa nakatry. Ilan na ba ang na-produce dito sa J Angel na mga sisiw?
Usually, last year, marami kaming na-produce, mga almost 200 na sisiw.
200. Hindi pa yan na-segregate ang lalaki at saka ang babae?
Usually, mga ano siguro yung na-produce namin sa lalaki, mga almost 100.
Mga banded.
Mga banded stag.
Ano ba ang ratio niyo dito, boss? Isang lalaki, ilan ang babae?
Single mate kami.
Ah, single mating kayo. So marami kayong mga breeders. Ilan ang lalaki nyo ngayon na ano, broodcock, broodstag?
Marami-rami rin. Kasi mayroon din kami din, hindi na-mention ni Doc, yung mayroon kami Nini Aguilar din dito, yung bulik.
Ah, may bulik pala kayo na Nini Aguilar. Ayun.
Meron kami dito.
Tsaka,
Yung Allen Roundhead.
Alin Roundhead.
Yun, Allen Roundhead. Sikat din yung Allen Roundhead, boss. Allen Roundhead ni Nini.
Na-maintain pa namin yan hanggang ngayon. 2013 namin nakuha.
Oo, at saka nabanggit niya ni Buji Sir Tep na yung Allen Roundhead nila galing kay Manny Diliba. Oo.
Ah, si Manny pala ang original.
Yes. Allen Roundhead ng Pilipinas is Manny Diliba.
Kaya talaga yun ang ano.
Oo. Nabisita namin kasi si Manny. Oo.
Followers din ako kay Manny.
Oo, mabait. Grabe, ang bait. Mabait na tao talaga si Manny. Basta personal na makausap mo, boss.
Ay, eh, maayo, maayo.
Ang mga inahin nyo, boss, lampas 100.
Sila alam mo nag adto nakapalit si sila
Sobra.
Sobra.
unom ka broodstock 20 ka bayi
Oh. Dami no. So single mating kayo. Ano gamit nyo? Battery cage?
siya pa sa kuan.
Ang
Kuan, battery cage at saka yung kuan talaga.
Pero istoryahan niya anda.
Yung
Kanang
breeding pen.
live breeding pen.
Nini Aguilar nga na sila gidugang na
Breeding pen talaga.
Kasi minsan mamalo yung kuan sa
subject.
Oo.
Ang ila secret kuan
kuan sa breeding pen na talaga.
Sa breeding pen na lang.
siya.
Tapos ito, boss.
Oh, para
Dito sa J Angel Game Farm, ilan ba ang mga tao nyo dito?
Nga ilang gikuan.
Balho tatlo pit no. Tatlo sila.
Wala man layat.
Tatlo mga kasama mo, Boss Pet.
maayo, maayo.
Taga-patuka, feeder, tsaka
Painom tubig.
Bantay ka sa ilang manok dili ka
painom tubig. Tapos assistant nimo, no, kung magkuan ka, kay di kaya ikarosa, no?
Lagi.
Na naaman may assist hands-on po nimo assist niya og
Kapag ko siguro.
Oo, kung magkondisyon lang na, kondisyon na.
kaso
Walay laing manok dito si karon mao na
Sinong nagagap nyo?
sila.
Sila.
dili na kaulod siya sila nag
Ah, si Boss Harold.
Oo, Peter.
Nagagap na si Boss Harold. Asa ka, Boss Pet?
yun lain
Yang wife niya.
Oh, no.
kay gustong bantay ng iyang papa.
Wife ni Doc.
Mao ra man gyud.
Sir Tep, mang chismis ko.
Ah.
Yung misis pala ni Boss Harold.
Oh, yan, magkapitan.
Hindi. Gaffer din.
Gapir.
Nagagap din.
Yay.
Gaffer nila dito sa farm.
Nagapir nila.
<laughs> Oo.
Hindi pumunta kasi busy. Kaya may bukas kasi may ano kami, dental mission. Doon sa barangay namin.
Ah.
Sino dyan ang mga katulad ko na hilig sa SBR? Maganda dito mga kakugi. Mga Mount Banahaw lines nandito. So yun. So yun mga kakugi, maraming salamat sa inyong panonood. Tandaan palagi, pag may sipag, may aanihin. Sa Bisaya, sa Tagalog. Basta magkugi, dunay maani.
Dunay maani.
Okay. Alright.
Okay.
Okay. <laughs> Okay.